Yo, yo, what's up mga kauragon natin? Dito na naman tayo sa Tapsilogan at Kinalas ni Bekla sa Daraga Albay. So guys, meron na sila ditong branch dito sa Daraga Albay at meron pa sila guys ino-offer ng mga silogs, kinalas at pares. So punta na dito at iba-iba pa guys, may pasisig at kompleto pa dito sa kanilang store. So located lang yan dito guys sa malapit sa may B D O dito sa Daraga Albay. So punta na dito guys at itry ang kanilang best to the best tapsilog at mga iba pa pang breakfast meal dito at mapatanghali, mapahapon, kompleto sila dito. So ayan, meron din sila dito mga drinks, pakamurang kanilang mga pares dito guys, sa halagang one hundred pesos talagang busog ka na. So ayun, nakikita nyo naman guys dito, uungol ka muna bago humingi ng sabaw. So alam nyo na yan, matatawa nga ako na yan kasi nga isipin mo, uungol ka, grabe guys. Kaya ayan, yan ang gagawin mo pag andito ka. Ungol lang, paghihingi ng sabaw. Ganyan talaga. So ayan nga dito, ang ganda-ganda ng kanilang store guys. Maliit lang pero napaka-friendly ng mga tao dito at napaka-assistable talaga. So kita nyo naman, meron din sila sa second floor. So kung gusto mo doon sa, ayaw mo sa baba, kung gusto mo silent dito or malamig, magpapalamig sa taas, so meron silang second floor. So ito na naman ang bubunga sa'yo dito, ang kanilang pares, at talaga mapapaungol ka sa sobrang sarap. So ayan, punta na dito guys at huwag na magpahuli mga kaurago natin. So itry ng kanila ang kanilang mga silog at kinalas at pares. Affordable din guys, kayang-kaya ng budget nyo yan. Kaya alam nyo naman, ayan, kitang-kita nyo naman yung kanilang pares guys, for only one hundred pesos lang yan. So nag-order tayo dyan guys. Unang sabaw, ungol agad, at unang sabaw talaga mapapa-thank you Lord ka talaga. At ayan, katabi natin si Boy Sabaw. So ayan, yung trending kay Captain Molly. Ayan, so ayan guys, punta na dito at ayan, katabi natin ang kanilang menu. So, so ano guys, hihintay nyo, punta na dito sa Tapsilogan at Kinalas ni Bekla. Tara na!
Ang pagsubok laging tatagan. Prince Kazuko, handa kang gabayan. Kaya pagkapit sa mga pangarap laging higpitan. Lagi mo lang galingan. Ano mang pagsubok siguradong gagaan. Bicolano influencer number one. I-search nyo pati sa TikTok, superstar. Kaya ano pang hinihintay, abangan nyo na palagi.